Nay, Tay, Kapuso, please welcome to Do Fast Talk, David Remo.
David! Remo!
Woohoo! David, ah, ikaw ba habang napapanood yung dalawa kanina, eh, nai-inspire ka o nalulungkot?
Actually, hindi ko po alam yung mararamdaman ko.
<laughs>
Nakakatawa po sila panoorin eh.
Pe- Pero ako'y natutuwa, tayo nandito, David, to Do Fast Talk.
Nakakatuwa po silang...
Ang iyong mga magulang ay mga kaibigan ko, ah, si Don at saka si Cara.
Opo.
Si Cara, your mom was my student, actually.
Oo nga. Oo nga po eh.
Kaklase ni Almira yan. Nandito lahat sila sa studio. I am really glad. Pero halimbawa ngayon, David, kung tatanong kita, ah, may isang bagay ka bang na nais itanong sa akin? Sige nga.
Ah...
Kahit ano, tanungin mo ako. Huwag lang edad.
Well... Ay, um...
<laughs>
Mag-best friend po kayo ng dad ko, di ba?
Oo, ma- ma- ka- kaibigan ko talaga yan.
Oh.
Napakatalino ng tatay mo. At matagal na kaming magkaibigan.
<laughs> Oo nga po eh. Minsan po nakikita ko po sa Viber niya, tintext siya po kayo, nagsasend ng kung ano-ano.
Oo, oo. At mahal na mahal ka ng iyong mga magulang. <laughs> Ah, ako na lang ang magtatanong din sa'yo. Kumusta ang, kumusta ang buhay ng teenager ngayon?
Ah... Medyo ano po, ah, ano ba? Medyo alanganin daw po ngayon eh. Um, mahirap ng...
Mhm.
Paano ba? Ah,
Paano ba? Da- dahil sa edad? Awkward? Dahil ah, hindi ka hindi ka na bata at hindi ka pa binata? Ganon?
opo, parang ganun po. Parang untreat...
Ah, okay.
Ah, yung mom ko po, tingin niya pa sa akin, ano, bata pa ako, so...
Ang tingin ni Cara sa'yo bata. Ang tingin ng iba,
Ah, binata na. Tapos minsan naman po magtatanong sa akin yung mga um, relatives ko, oh, may girlfriend ka na ba?
anong sagot mo?
Ay, wala pa po.
<laughs> Oo, oo.
Pero crush, mga crush-crush ganun.
Ako naman, enjoy mo. Enjoy mo lang.
Opo.
Uh, it's nice to be sixteen, fifteen. How old are you now?
sixteen.
It's nice to be sixteen. Enjoy mo. Learn as much as you can. And then uh, look forward to the best uh, because they are yet to happen. Okay?
Nga, yun po laging sinasabi ng...
Katulad na lamang nito, let's do Fast Talk.
Ay, sige po.
Okay? Dedicated to uh, uh, Don and Cara.
Alam niyo po ba, Tito Boy, ginagawa ko po dati yung fast talk show.
Oo. <laughs>
<laughs> Ginagaya ko po.
Ah, talaga?
Opo, ginagawa ko po sa mom ko tsaka kay <laughs> Ate Almira.
<laughs> Okay. O ngayon, tayo nang gagawa ng Fast Talk.
Ah, opo.
We have David with us, and how much time do we have? One minute. Okay.
Minute.
David, child star, teen star.
Child star.
Malikot, makulit.
Ah, uh, malikot.
Painting, gaming.
Gaming.
School, showbiz.
Both.
Plano in the future.
Ah, uh, patuloy ang pag-artist and ang pag-school.
Oo, hindi. Marunong nang, marunong nang manligaw.
Opo. May idea na, may idea na.
<laughs> Oo, hindi. Gusto magkaroon ng love team.
Opo, kasi yun ang kailangan ngayon.
Oo, hindi. Nadadyahe ng uh, mag-kiss sa parents.
Hindi. Nagkikiss pa po ako sa lips ng mom ko.
Drama o comedy?
Drama.
Complete the sentence. Binata na ako kasi
Naiintindihan ko na ang tama at mali at may sense of responsibility na ako.
hmm, nakakamiss din maging bata dahil
Walang responsibility, walang responsibility and problems.
your showbiz crush.
Wala pa po sa ngayon.
Your favorite T V project.
Binoy Henyo.
Describe in one word, Dingdong Dantes.
Good vibes.
Miguel Tanfelix.
Ah, makulit.
Dennis Trillo.
<laughs> Good vibes din po.
Pinakagalante sa tatlo.
Tito Dingdong.
Pinakaseryoso.
Tito Dingdong din.
Pinakapilyo.
Kuya Miguel.
<laughs> Sikreto para madaling umiyak.
Humugot po ng malungkot na pangyayari at gamitin ito in a artistic and creative way.
Favorite time of the day.
Morning.
Happy ako kapag?
Happy ang family ko.
Mm, ako si David Remo at ang pangarap ko ay...
Maging successful sa kung ano mang gawin ko sa future.
Galing oh, ang tagal pa. Galing talaga ni David. <laughs> Maraming salamat, David. At uh, good luck. God bless you. All the best. Sana'y uh, pumaimbulog pa ang iyong karera at uh, I want all the good things to happen to you. Kasi napakahusay mong artista.
Actually, I believe good things will happen po, Tito Boy. Actually, alam niyo po ba dito sa studio na to, dito po ako ni-launch ten years ago.
Okay. Ah, and it's not an accident.
Opo, June twenty-two, twenty thirteen po.
Oo, may, may ibig sabihin yan. Ibig sabihin, some good things are about to start right now.
Oo nga po eh.
Ah, uh, ay, wala na yung aming mga bisita.
Nawala na.
Tiang Susan, nasaan na si John at na, sandali.
Tito Boy!
David, ikaw ba nakaranas, nakaranas ka na na may nag-walk out sa taping? Wala pa?
Wala pa po.
Ano bang gagawin ko sa mga pagkakataong ganito? Advice.
Yeah.
Ha?
Subukan po natin tawagan. Baka nasa labas na nag-aano sila.
Hanapin natin. Sandali lamang po. Uh, nasaan na nga? Hindi, I'm serious. Nasaan si Pekto at saka na si, si John?
Tupekto?
Oo. Ah, Tiang Susan, halika. Mag-usap tayong dalawa dito. Hindi nga, nasaan nga? Nasaan nga? Tiang Susan, hindi. Anong nangyari? Anong nangyari?
Nag-walk out ata, Tito Boy.
Bakit nag-walk out?
Naku, hindi ko rin alam sa mga yun.
May nag-walk out po sa set!
Ba- bakit nga? Hindi ko alam. David, totoo yan.
Hanapin ko, Tito Boy.
I'm sorry? Hanapin mo nga.
Hanapin muna natin. Magko-commercial ka muna, Tito Boy.
Tiang Susan, sandali. Naitay, huwag po kayong aalis dahil magbabalik pa po ang Fast Talk with Boy Abunda. Tiang Susan, ano ba? Nasaan ba?